It's time for cooking, mga sangkay. Ayan, nakaready na ako. Bawang, sibuyas, ang aking cabbage ay kukunti. Okay lang yan. May carrot at saka Baguio beans naman. May chicken, nakamarinate yan. At may hipon. Ang aking pansit bihon ay binabad ko na sa tubig. So ito, nag-iinit na ako ng aking kawali. Then, maglalagay na tayo ng mantika. Lagay na tayo ng mantika. Gisa ko lang saglit yung chicken ang unahin ko. Lakasan natin konti ang apoy. Hayaan lang natin magisa. Takpan natin mga sangkay. Silipin natin mga sangkay. Ilagay ko ng aking onion. Tapos igisa lang natin saglit. Lagay natin ang ba-, lagay na natin ang bawang. Hayaan lang natin uli. Saka natin lalagay ang hipon ngayon. Ayan mga sangkay. Lalagyan na natin ang ating hipon. Sinama ko yung ulo para mas malasa.
Isa lang natin. Ito, hindi ko to kailangan lagyan ng paminta kasi nalagyan ko na to ng paminta. At, ano, chicken powder. Nalagay ko lang dito ay Knorr seasoning liquid. Ayan. Lagyan natin ng Knorr para mas pumasok ang lasa. Gisa lang natin saglit. Takpan natin. Ayan mga sangkay, okay na to. Mali pala ako, mamaya ako pa pala ilalagay ang aking gulay para hindi siya ma-overcook. Ngayon, lalagyan ko na ng sabaw. Lagyan natin ng soy sauce. Lagyan natin ng tubig. Kunti lang kasi binabad ko na yun sa tubig. Malambot na yun, mabilis na maluto. Pakuluin lang natin. Dagdagan ko ng paminta mga sangkay. Tikman muna natin bago natin ilagay ang ating bihon at gulay. Hmm? Okay na ang lasa. Lasang hipon. Okay na sa, para sa akin. Ito na yung bihon kong ano, binabad sa tubig. Malambot na siya. Lalagay ko na. Mix lang natin. Ayan mga sangkay, sasabay natin ang gulay. Kunti lang ang gulay natin.
Takpan lang natin saglit. Ay mga sangkay, dagdagan lang natin ng konting Knorr. Dagdagan natin ng konting oil para hindi mukhang dry. Mix lang natin. Mix lang natin. Ayan, naghiwa-hiwalay na siya mga sangkay. Oh. Ayan, di ba? Napakasimple. This pancit bihon is done. Thank you for watching mga sangkay.